Kunin natin yung pumayag. Ner.
Alin?
20.
Ang ano? Sa stabilizer?
Hindi. Yung sa...
Oh, alam na. <laughs> Noy, kaway kaway Noy! Mga guys, nandito kami sa taas mga guys.
Nagtambyo, 15K.
Ayan, nagpagawa kami ng aming ano, katulo-tuluan. Tsaka isang blower namin ng aircon. Wala. Driver na lang ang wala ang pangganon. <laughs> Ayan mga guys, pagawa kami ng ano namin, bubong kasi tumutulo dun sa may bandang driver side. Tapos yung blower ng aircon, mahina ang buga sa loob. Yun, may patay na isang blower. Tapos pagawa pa namin yung stabilizer namin dahil natanggal yung tornilyo. So pinagawa namin nung nakaraan. No?
Putulan na natin yung din sa dulo baga.
Ha?
Sa leveling valve.
Paputulan?
Oo.
Pwede. Tama na, wag muna ngayon. Habang wala pang shock yung harap. Yun. Dito kami sa taas. Ito yung mga bus. May darating na mga bagong bus. Magsikipan na dito sa garahe guys. Pagawa rin namin ng aming supply ng hangin sa maxi brake. Tapos magpa-lining kami, brake lining. Yun ang mga ano natin, papagawa natin. Una ay yung tulo, yun ginagawa na. Yun ginagawa ng mag-ama. Tapos yung blower ng aircon, patay yung isa.
Tapos yung tornilyo ng stabilizer. Tapos yung supply ng hangin ng Maxi kasi nung nasa Bicol kami, binulabog kami ng hangin ng hose, koneksyon ng hose, tatanggal. So para hindi kami matingga doon sa Bicol, ang ginawa namin, siyempre gagawa na rin tayo ng paraan para makaalis. Ganun lang naman ang problema. So naisip ko ikundim yung Maxi. So wala kaming Maxi papunta dito ng Maynila, wala kaming Maxi kasi dinirect ko yung supply. Yung supply ng hangin dinirect ko doon sa hose ng Maxi papunta sa likod. Yun.
1 million views yan, partner.
Yun o. Asidon. Shuttle bus ang Asidon. Oh.
Hindi ka na sabi 50 mil. Masakay lang ang masakay ka sa bus.
So sa isang linggo may darating na mga bagong bus. High gear ata na may CR. Oh, nandito pala yung isang bus ng GFO. Ayun oh. Ayun oh, yung kulay maroon. Ayan mga guys. Mga guys, subscribe naman sa aking vlog guys. Yun lang mga guys ang ating ipapagawa ngayon.